Magandang araw po mga kapatid sa Panginoon. Medyo matagal-tagal na rin po nung huli akong gumawa ng series ng video lessons. At itong pag-uusapan po natin ay napakahalaga para sa buong iglesia, para po sa lahat ng mga mananampalataya. Pero ang problema po ay napapabayaan natin at ang kinalalabasan in terms of war ay maraming casualties. Andiyan na po ang problemang dala ng mga nagtuturong pagkatapos daw sumampalataya ang isang tao sa Panginoong Jesus at naligtas, eh hindi na daw siya dapat nag-i-struggle sa buhay. Gaano po ba ito katotoo? Talaga bang matapos maligtas, sitting pretty na lang ba dapat ang isang Kristiyano? Kung ganyan po ang itinuturo natin sa mga mananampalataya, para na po natin silang sinasabihan na walang kaaway, hindi nila kailangang makipaglaban. Pero nasan po ba sila? Nasa gitna po sila ng spiritual battlefield. Yan po ang pag-aaralan natin dito sa panibagong series ng Sunday Extended na pinamagatang Full Armor for Every Believer. So dyan lang po kayo, maganda at mahalaga itong pag-uusapan natin. Doon po sa pelikulang 300, I hope na panood na po ito nung ilan sa inyo. Isa po siyang war movie. So meron po dong eksena kung saan dismayado si Daxos. Si Daxos po ay isang Arcadian commander. Hindi ko po sigurado kung siya ay hari o commander lang ng mga sundalo. Pero pinakita dun sa eksenang sinasabi ko na dismayado si Daxos nung magkita sila ni King Leonidas. Nakikipag-alyansa po kasi siya dito sa hari ng Sparta. So nagtagpo sila, kasama po nila yung mga sundalo nila. Ngayon, bakit siya dismayado? Kasi po nakita niyang konti lang yung dalang sundalo nung hari ng Sparta laban doon sa napakalaking hukbo ng Persia na umaatake sa kanila. So ngayon, tinanong po ni Leonidas ang trabaho ng ilang kasama ni Daxos kasi nakita niya yung disappointment sa mukha ni Daxos. So tinanong niya ngayon yung mga nandun sa likuran ni Daxos kung ano yung mga trabaho nila. May manlililok, may mang-uukit, merong tagagawa ng espada. Tapos parang pagmamayabang, tinanong din ni Leonidas kung ano yung trabaho ng mga kasama niya. Siyempre, sinigaw po nilang lahat yung yell nila na nagpapakitang lahat sila ay mga tunay na mandirigma. So, although mas maraming taong kasama si Daxos, mas marami namang kasamang tunay na sundalo na talagang bihasa sa pakikipaglaban itong si King Leonidas. Alam nilang gamitin yung mga sandata nila. Ngayon, i-connect po natin sa usapang church. May mga iglesia din po na ipinagmamalaki yung maraming bilang nila. Pero gaano kaya karami dun sa mga sinasabi nilang members nila ang handang lumaban dito sa spiritual na digmaan na ito? Ilan kaya sa mga umaattend sa kanila ang kayang gamitin ang full armor of God at manindigan laban sa atake ng mga kaaway?
Kung sinasabi mong Kristiyano ka, tagasunod ni Kristo, nasa gera tayo. Nasa gitna po tayo ng matinding labanan na matagal nang nangyayari. Kahit gaano pa po kapayapa sa tingin nyo ang buhay nyo ngayon, nasa gitna po tayo ng isang labanan na matagal nang nagaganap. Simula pa po doon sa Hardin ng Eden. And although nabubuhay na tayo sa modernong panahon, yung pangangailangang spiritual po natin ay katulad pa rin doon sa panahon ng magkasala sila Adan at Eva. Ang kaaway po natin ay hindi nagbabago at gumagamit pa rin po sila ng mga pamamaraang ginagamit na nila noon pa. Maganda po na maintindihan natin, no, na sa sandaling tayo ay maging mananampalataya, nagiging bahagi po tayo agad ng digmaang ito. Sabi po dun sa Colossians 1 verse 13, iniligtas niya tayo mula sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng minamahal niyang anak. Ito po ang kalagayan ng mga ligtas na. So galing po tayo dun sa side ng darkness, dun sa dark force. At nung sumampalataya tayo sa Panginoong Jesus, inilipat na tayo ngayon sa kingdom ng Panginoong Jesus. Sa Ephesians 5:8, sabi din po ni Pablo, dati namumuhay kayo sa kadiliman, pero ngayon naliwanagan na kayo dahil kayo ay nasa Panginoon na. So wala na po tayo dun sa side ng kaaway. Nasa side na po tayo ngayon. Once na sumampalataya tayo sa Panginoon, nasa side na po tayo ng Panginoon. Marami na pong gera ang naganap sa kasaysayan sa ngalan ng relihiyon, pero hindi po ganun ang klase ng digmaan na gusto ng Diyos na labanan natin. Kaya bago po natin pag-aralan kung sino ang kalaban, ano ang magagawa ng Diyos natin, at ano ang proteksyong ibinibigay niya, mahalagang maunawaan po muna ng isang mananampalataya na nasa gitna tayo ng labanang hindi nakikita at kasama tayong lahat sa labanang ito. Nang magpunta po si Pablo dun sa Efeso sa Acts 19, nagkaroon po siya ng matinding pakikipaglaban or encounter dun sa mga puwersa ng kadiliman. Tingnan po natin itong mga encounters niya with the enemy. Yung bungad po sa atin ng chapter 19 ng Acts, specifically from verses 1 to 7, may mga disciples po na na-meet si Paul na hindi pa pinananahanan ng Holy Spirit. Marami po tayong pwedeng pag-usapan dito sa topic na ito. Pero ang gusto ko pong bigyang diin dito ay ang katotohanan na walang taong magiging bahagi ng spiritual warfare na ito laban sa mga puwersa ng kadiliman hanggat hindi siya ipinapanganak sa Espiritu. Kung physical birth pa lang po ang nararanasan nyo, gaya ng sinabi ng Panginoong Jesus kay Nicodemus, you must be born again. Kailangan mong maipanganak na muli. At mangyayari lang yan kung sasampalataya ka sa Panginoong Jesus. So hanggat hindi ka sumasampalataya sa Panginoong Jesus, hindi ka pananahanan ng Holy Spirit at very powerless ka laban sa kaaway. Kasi alipin ka ng kaaway, alipin ka ng darkness. Hindi ka makakalaban sa kanila. So yun yung problem. At ganon kahalaga ang Holy Spirit. Ganon po kahalaga ang pagsampalataya ng isang tao para makasurvive tayo, para maging victorious tayo sa laban na ito. Ikalawa na eksena o encounter ni Pablo.
Yung susunod po na mababasa natin sa verses 11 to 20, pwede nyo pong i-check yung mga Bibles nyo. Ang susunod po na mababasa natin ay tungkol doon sa 7 anak ni Siva. At ito pong mga ito ay exorcist, mga nagpapalayas po ng masasamang espiritu gamit ang pangalan ni Jesus na pinapangaral ni Pablo. Wala naman po si Pablo doon sa eksenang yon, pero binabanggit ng 7 ito yung pangalan niya pag nagpa-perform sila ng exorcism. Kaso doon po sa isang ganap nila, nung sinabi nila yung magic words nila, sabi sa kanila ng demonyo, "Sino kayo? Si Pablo kilala ko, yung pinapangaral niyang Jesus kilala ko, pero sino kayo?" At ayun na nga po, imbes na palayasin nila yung masamang espiritu, sila ang pinalayas dun sa bahay na sugatan. Ang pinapakita po sa atin dito, hindi matatalo ang mga kampo ng kadiliman kung walang tamang baluti o sandata. Hinding-hindi matatalo ang mga kampo ng kadiliman kung wala kang tunay na relasyon sa Panginoon. Kahit alam mo yung tungkol kay Jesus, kahit nababasa mo yung tungkol sa Kanya, kahit laki ka pa sa Sunday school, kahit may kakilala ka pa na tunay na lingkod ng Diyos, kahit ninong mo pa yan o nagkasal yan sa inyo, wala pong maitutulong ang mga yan sa pagharap natin sa mga demonyo kung wala tayong relasyon sa Panginoong Hesukristo. So connected pa rin po ito dun sa unang encounter ni Pablo dun sa mga walang Holy Spirit. And then dun sa number 3, dun sa panghuling tagpo po dito sa chapter 19, mababasa po natin na nagprotesta yung mga tao laban sa ipinapangaral ni Pablo. Pwede nyo pong basahin yan sa Acts 19 verses 21 to 34. Mahaba-haba po yan. Pwede nyo pong i-post itong video na to para mabasa nyo po yan and ituloy nyo na lang po. Diyan po sa mga verses na yan, nakita po nilang threat yung pinapangaral ni Pablo. Hindi lang po sa business nila, kundi pati dun sa diyosa nila na si Artemis. Ito po yung time na sisigaw yung mga taga-Efeso na Great is Artemis of the Ephesians. At sa loob po yan ng 2 oras. Maaaring mga tao lang yung mababasa natin kaharap nila Pablo dito sa mga verses na ito. Pero yung nasa likod po ng sinasambang Diyos-Diyosan ng mga taong ito ay walang iba kundi mga demonyo. Ngayon, paano po natin ito nasabi? Sa 1 Corinthians 10 verses 19 to 20, ito po ang sabi ni Pablo. Ano ang ibig kong sabihin? Sinasabi ko ba na may kabuluhan ang mga Diyos-Diyosan o ang pagkaing inihandog sa kanila? Hindi. Ang ibig kong sabihin ay inialay ang mga handog na yan sa masasamang espiritu at hindi sa Diyos. Ayaw kong maging kabahagi kayo sa masasamang espiritu. So, pansinin niyo po yan mga kapatid. Nag-o-offer itong mga tao sa mga Diyos-Diyosan, no? May mga iba't ibang ukit, iba-ibang imahe, nag-aalay sila ng mga pagkain o kung ano-ano pa, minsan tao yung iaalay pa nila. At sabi ni Pablo, hindi naman talaga sila sa Diyos-Diyosan nag-aalay at lalong hindi sa Diyos, kundi dun sa mga masasamang espiritu, no? So yan po ang nasa likod nitong mga Diyos-Diyosan na ito. Ang iniisip ng mga tao si Artemis yung sinasamba nila, pero in fact, ang nasa likod po ni Artemis ay masamang o masasamang espiritu. So makikita po natin na although mga taong deboto ni Artemis, yung kaharap nila Pablo sa Acts 19, may impluwensya ang mga masasamang espiritu sa hindi pagsang-ayon ng mga tao sa katotohanan.
Hindi po madali ang digmaang ito, pero ang tagumpay ng Panginoon ay sigurado na. Doon po sa 1 John 4:4, ang sabi po ng salita ng Diyos, "Ngunit mga anak ko, kayo'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad at sinungaling na propeta. Dahil ang Espiritong nasa inyo ay higit na makapangyarihan kaysa kay Satanas, na siyang naghahari ngayon sa mga makamundo." Sa biyaya po ng Panginoon, binigyan niya ng proteksyon yung mga kawal niya na sisikaping pabagsakin ng kaaway. At ito po ang baluti ng Diyos o armor of God. Hindi po ito nakikita, gaya ng kalaban natin na hindi rin nakikita. Pero kanino ba ito pinapagamit ng Diyos? Doon po ba sa mga leaders lang ng iglesia? Sa mga malalakas ang pananampalataya? Doon lang ba sa mga maraming alam sa Bible? Ang sulat po sa mga taga-Efeso ay malinaw na para po sa buong iglesia. Hindi po yan for individuals. Kaya hindi po dapat isipin na dun sa chapter 6, bahala ang bawat isang miyembro kung isusuot nila ang baluti ng Diyos o hindi. Para po talaga ito sa buong iglesia. Tingnan po natin ang patunay dito sa sinasabi ko. Actually, sa umpisa pa lang po ng sulat ni Pablo dun sa mga taga-Efeso, pinaliwanag na po niya yung layunin ng Diyos para sa iglesia. Kung babasahin nga po natin yung ending ng chapter 1, ganito po yung makikita natin. Sabi dun sa verse 22 to 23, ipinailalim ng Diyos kay Kristo ang lahat ng bagay at ginawa siyang pangulo ng lahat para sa ikabubuti ng iglesia, na siyang katawan ni Kristo. Ang iglesia ay ang kabuuan ni Kristo na siyang bumubuo. Clear na po dyan, no, na very much involved o binibigyan ng emphasis ni Pablo ang iglesia dun pa lang sa chapter 1. Pagdating po sa chapter 2, mababasa natin kung paanong pinag-isa ni Kristo ang mga Hudyo at mga Hentil sa iisang katawan, which is ang church. And then sa chapter 3, binigyang diin po ni Pablo ang paggamit ng Diyos sa iglesia para ipakita ang kanyang karunungan. Tapos sa chapter 4 naman ay inexhort ni Pablo ang buong Ephesian Church na magkaisa at mamuhay ayon sa kanilang pagkakatawag. Pagdating natin sa chapter 5, ipinakita po ni Pablo ang pag-ibig ng Panginoong Jesus para sa iglesia at yung misteryo tungkol sa pagiging isa ni Kristo at ng iglesia. No, doon nga po natin mababasa yung Christ loved the church and gave himself for it. So from chapters 1 to 5, kitang-kita po natin ang pagbibigay diin ni Pablo sa iglesia. Kaya po malinaw na ang mga habilin ni Pablo sa huling chapter, sa chapter 6, lalo na ang pagsuot sa full armor of God, ay para po sa buong iglesia at hindi para sa iilan lang. Ang baluti ng Diyos ang battle gear na magagamit po natin sa pakikipaglaban.
Hindi po kailangang pag-isipan kung dapat ba itong isuot o hindi. Wala rin pong sapat na panahon para makipagtalo pa tayo kung sasali ka ba sa digmaan na ito o hindi. Dahil sa ayaw at sa gusto po ng isang mananampalataya, nasa gitna na siya ng labanan. So ang armor of God na ito ay hindi lang para sa mga malalakas sa pananampalataya. Hindi lang po ito para sa mga may katungkulan sa iglesia. Ito po ay para sa lahat ng mga mananampalataya. Maraming iglesia po ang mahina. Bakit? Dahil po sa iilang mananampalataya lang ang gumagamit ng buong baluti ng Diyos. At kung minsan ay kulang-kulang pa. Kahit po yung mga bagong mananampalataya, kailangan din po nila ito dahil hindi sila ligtas doon sa mga atake ng mga kaaway. Kaya nga po ang iglesyang hindi tinuturuan ang lahat ng miyembro nila tungkol sa pagsuot ng baluti ng Diyos ay walang pakialam doon sa spiritual na kapakanan ng mga miyembro nila. Kaya sa pagtatapos po ng pag-aaral na ito, dalangin ko po na lahat ng bahagi ng katawan ni Kristo saan mang dako ay maisuot ang buong baluti ng Diyos at maging handa sa anumang pag-atake ng kaaway. Sa susunod na video, pag-uusapan po natin kung sino ang kaaway natin. Kasi the more na kilala natin yung kaaway natin, the more na alam natin kung paano ang atake nila, alam natin kung paano tayo dedepensa. So yan po ang titingnan natin sa susunod na pag-aaral. Hanggang sa susunod po, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Subscribe for more content.